Thailander lang.
Ang laki saan ang tama. Ayun, oh, dun, oh.
<laughs>
Panalo.
Ayan. Pain mo. Ganyan lang bulate.
Bulate. Ang laki oh.
Bottom setup ano?
Pero nampain mo bulate.
Bulate.
Oh, yun eh, dumudungo-dungo oh. Nadali din oh. Dami na rin niyang huli oh.
Di ba? Dalawa lang.
Dami na rin yan.
Isang tilapia laki.
Sana oil. Mayroon siya 5 fingers, mahigit pa.
<laughs> Oh, laki na.
<laughs> Wala na palang inita, wala na pain. Hindi natin kasama si Brother Robert eh. Nandun siya ngayon sa Valenzuela. Dito kami sa Sukmon, Muntinlupa. Ayan. Basta i-google nyo lang, Sukmon. Fishing rod na dala natin yung double green light. Hindi pa nakakahuli. Makakahuli din yan. Simula tayo dito ng ano. Anong oras tayo nagsimula dito sa Boss Aldo?
Alas 9 yata eh.
Dito alas 9. Tanghali na rin. Oh, yun guys, oh. Fish on tayo. Oh, nadali natin sa isnag. Ayaw kumagat sa pain. So, yun lang, di ko lang alam kung dito tilapia, pero di ko alam kung anong klaseng isda to. Ayun. Baka ito yung sinasabi ng masarap na isda. Ayun, di na tayo zero. Oh, anti-zero isnag. <laughs> Ay. Kita mo nga naman, ano, muntik-muntikan pa tayo masiro. Oh. <laughs> Isnag lang talaga, anti-zero isnag, ano. Kahit hindi cream dory, basta isda, di ba? Oh. Makarami tayo ng ganito, kaisnag. Oh, madugo yung isda, oh. Kikita nyo ba, guys? At nakikita nyo rin ba ako? So, yan, dito natin lagay. Ano, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin siguro. Makailang kaya tayo nito. Dito, nga sa kabila, malakas ang hangin. Malakas ang alon din. Dito kahit malakas ang hangin, hindi masyado umaalon.
Iba na talaga buena. Siguro, ang break nito.
<laughs>
Ano, yung buena sa mga Indian, ano yun? Yung pink, pink daw, pink.
Yung kanina pang hindi kumakagat, oh, nagsikagatan na ngayon, oh.
Grabe, oh. Tanaw.
Yan. Ito ang setup niya, bro. Oh. Sinker, tapos swivel, tapos na yung hook. Lupit, oh. Kaya laki niyan. Oh, parang nasa Taiwan na, oh.
Grabe. <laughs>
<laughs> Laki din, oh. Panalo.
The best, galing.
Ilalagay niya ulit ng mga...
Thailander citizen siya, hindi siya Pilipino. Yan, lalaki ng huli niya.
In fairness, magaling siya magtagalog.
Tay, meron na naman tayo.
Yung kanya palang nationality. Dalag na naman.
Oh, laki. Eh no.
Grabe.
Tilapia.
Ayun, oh, habang nagkikwentuhan kami mga bro, oh. Nakahuli na naman siya. Laki na naman, ano, tilapia, oh.
Hindi ito ano, malapad to.
Bueno, buenas.
Mas malaki to sa nauna.
Oh, kita niyo naman, oh. Yan, oh.
Grabe.
Galing, oh.
Sino ba?
Ang galing, ganda, oh.
Pare.
Meron ka bang pabigat yan?
Wala na po, mabigat po. Yung sandbox.
Original yung nahuli niya, oh.
The best ka talaga, idol.
Yan, ang galing, oh. <laughs>
Tatlo na.
Ano, Thailander po yan. Oh, lalaki na naman niya, bro, sa kawan niya. Ang laki na. Meron na siyang dalawang malaki plus 1 pa yan. Tatlo na. Tapos meron pang dalag. Galing. Puro bottom setup, oh. Ang number, yung hook mo anong size? Number 4 o number 3?
Number 3, 4.
Ano? Ay, yung gamit ko ngayon.
Kaya tsaka po.
Ah, palit ako ng mga maliliit.
Kaya,
Dito tatlo, dito dalawa, meron lima.
Yun nga, may magpapa-shoutout dito. Ano pangalan mo?
Ezekiel po.
Ayun, shoutout kay Ezekiel. Ayan. At saka sino yung kasama mo?
Gio.
Yun, kay Gio. Ayun sila yung si Ezekiel. Ayan. Ayun, yun. Tapos si Gio. Ayun, yung nakatayo. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, mga anglers. Ano ba yan, Boss Saldo? Fish on na ba yan?
Si Arroyo na naman.
Oh, alam niyo na kung nasaan ha. Huwag niyo hanapin kung saan saan. Nandito lang. <laughs> Ayan oh. Good size na yan. Good size na po yan dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa Laguna Lake. <laughs>
Nakadali rin.
Was in the house. Ayun oh.
Mataha.
Oh, ayun oh. Original oh.
Nagpandi na zero.
Ang galing ano. Ayaw nila ng bulate ko. Gusto nila bulate ni Kabiwas. Fish on na si Kabiwas.
Snag lang pala, snag.
Yung huli ko, di na nasundan.
Ayun mga kabiwas, nakadali kaagad tayo. Ay siguro ang hagis natin dito at mabuhat.
Kabiwas oh. Malupit talaga.
Uy, second steps na natin.
<laughs> Malupit talaga si Kabiwas.
Oh. Ay, nadali na. Sa gilid siya ng tabi.
Kung si Brother Robert sa bangus, ito naman si Kabiwas sa tilapia, di matalo. <laughs> Nala na yan. Ah. Pangdaing. Saludo talaga ako dito kay Kabiwas. <laughs> Alam ko na yung pangalan nung nahuli ko. Gurami. Dahil nakwento ko kay Kabiwas. Yun, gurami yung tawag pala doon. Ayun, nakawala. <laughs> Nilagay ko doon sa plastic bottle, tapos nilagyan ko ng konting tubig. Tumatalon pala yun. <laughs> Pagtingin ko wala na. Ayun. Pero okay lang. <laughs> Kasi isang piraso hindi na nasundan. Na magligpit guys. Kung sakaling babalik ako dito ulit for another rest back. Hapon na siguro, mga ano, alas 2 na ng hapon hanggang pa alas 5 na. Kasi sa umaga wala rin pala eh. Akala ko kakain si kakagat sila eh. Hindi rin. Makikita mo madaming ano, lumalangoy na mga isda. Problema di sila kumakagat. Maring dip, ano, maring sa pain din. Kasi kay Kabiwas kararating niya lang ilang minuto lang kumagat na yung tilapia sa kanya eh. Di sa pain niya eh. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pamimingwit. Hindi lahat ano, Christmas. Minsan ano din, mahal na araw.
Tingnan natin. May kumibit eh. Kung nadali. Ang problema ay hindi. Bawasan niya lang yung ating pain. So yan guys, yung pinaka the best ano. Lambat. Sure ball tayo dyan, makakahuli yan. Sahod niya lahat ng ano, isda. Fishing adventure dito sa Sukmon. At ayun, pinalad tayo. So guys, maraming salamat sa panonood sa aking vlog. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat sa inyo. At sa mga nag-comment last video ko, last vlog, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yun, hanggang dito na lang at hanggang sa susunod, samahan niyo ulit ako. Ito, kasama ko si Saldo Eds TV.
Meron kay wala, upload kami.
Thank you for watching. Don't forget, like and subscribe. And pa-share na rin itong ating video. Yan. God bless.